Pong masasabi? Sir, ano pong masasabi nyo sa proseso ngayon ng PNP recruitment?
Yung makakapasok na PNP na makukuha natin.
Pagpuproseso ng mga aplikante sa pamamagitan lamang ng QR code.
Chief ng PNP Recruitment Selection Service, ano po ang mabisang payo niyo po sa ating mga police applicants ngayong kasagsagan ng 2025 PNP recruitment?
Sa mga applicant natin sa Philippine National Police, isa lang ang mapapayo ko.
There's only three things I am telling you.
Meron din tayo ng regular quota na
Mula po dito sa Philippine National Police Headquarters. Ako po ang inyong Police News Network Correspondent, Police Chief Master Sergeant Mauricio Bonilla Ruiz. Alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.
Police News Network, alagad ng batas, tagapagtaguyod ng Balitang Pulis, sandigan ng mamamayan, patnubay ng katotohanan.